Yan, shoutout po kay JDC Francisco, shoutout po sa iyo, idol. Joan Ocampo Indesan, hi Kuya 18 yan, shoutout po sa iyo, Ma'am Joan, no. Si Kit Andrian Dagoplo, no, hello po, Ghost Hunter 18, kumusta na? So yun, so, napahinto muna tayo dito kasi sobrang lakas ng ulan, no. So, kumakain na rin tayo dito ng ano, paniudto ba, no. Sri Molina, yan, shoutout po sa iyo, no. Sri Molina. Kimberly Bulayog po, shoutout yan, shoutout po sa iyo, Ma'am Kimberly Bulayog, no. So, hindi pa tayo nakapunta sa, ano, kay Jenny Creepy TV kasi sobrang lakas ng ulan, mga idol. Kailangan kong huminto, no. Yun. Yung lakas ng ulan. Kaya basa na nga yung ano ko, shawl ko. No? Mga idol.